Daming itlog nito. Babawasan natin. Ito yung nandito sa may box. Ayan, natatandaan nyo. Ito sa box, ang dami-dami niya. Ayan. Ganyan natin box. Ayan. Natatandaan nyo itong box na to. Ang dami ng itlog. Siguro tatlo silang nangingitlog dito. Ang dami-dami. Ayan. Two, three, four, five, six, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ayan, pang eleven. three, six, nine. Bali twenty-two. Ito eleven din. Ano? three, six, nine, ten, eleven. Ito three, six, nine, ten, eleven, twenty-two. Ngayon babawasan pa natin to, guys. Ang gawin lang natin sampu. Ayan. Guys, iayos lang natin para paglilimlim niya. Ano? Ito yata bago. Bago lang. Wala naman tayo papalit. Natin kung ano mas maganda. Palit natin dito.
Ayan. three, three, six, nine, ten. Ayan, ten. Ayan, dose ang kinuha natin ngayon. Ito, may inani din tayo dito. Doon naman to sa may, ano, sa may bahay kubo. Yung may dalawang namimisa. May nangitlog doon. Kinuha ko yung mga bago. Ayan o. Ganyan. three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, twenty. Plus twelve, thirty-two. Isang tray din. Hmm. Diba? Ang dami. <laughs> Bawasan natin kasi hindi hindi rin mapipisa lahat. Ayan, iwan tayo ng sampu. Ayan, babalik na natin itong kahon. Balik na natin yung kahon. Ayan. Mukha na siya dyan. Mamimisa na siya dyan. Ayan. Ito yung itlog. Ay. Ayan. Tapos dito, meron din nangingitlog dito. Oh, wala na itlog niya. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, alimim na rin siya. Hmm. Dami.